Dahil sa mga bagyo po na dumaan sa Pilipinas, uh, inaasahan po natin, tayo, ako mismo personal, ah, inaasahan ko na medyo tataas yung, uh, uh, tataas yung presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na sa mga groceries natin, ha? Dahil syempre, iba dyan talaga namang itinatanim, ha? Pag itinatanim yan, tali, sila ay naapektuhan ng, ano, ng uh, bagyo. Eh, sabi nga ng uh, D T I, ay hindi na pwedeng magtaas. May mga pinakikiusapan. Ultimo yung mga tinapay, nagsalita po na hindi na magtataas. Alamin ho natin kung talagang may mga tumaas na lalong-lalo na, lalong-lalo na ang mga produkto na ginagamit ng mga pangkaraniwang Pilipino. Idamay na natin dito yung mga Noche Buena items. Nasa linya po natin ang presidente po ng Philippine Amalgamated Groceries and Supermarket uh, Association. Ah, Pag-asa pala yun. <laughs> Nasa linya po natin ang uh, si Mister Steven Cua. Uh, Sir Steven, magandang magandang araw po.
Magandang araw sa iyo, Dennis. Uh, let me let me just clarify, no?
Apo.
Balik Pag-asa ang pangalan ng association. Dahil ito'y nabuo uh, right after EDSA Revolution.
Ah, uh,
Kaya talagang pinilit nilang Pag-asa, Hope, ang kanilang ano, ang kanilang uh, pinag, pinag, pinagkasya nila dun sa pangalan ng Hope.
Hmm. Ah.
Uh, tsaka di na po ako president, di na po ako president, no?
Ayun.
Bali executive director na po ako. May bagong president na po tayo.
Opo, opo.
Yes, okay, go, go ahead, Dennis.
Opo. Okay, parang ngayon, nagulat ako doon sa Pag-asa eh. <laughs>
<laughs> Okay.
Okay, Sir Steven, ano ho ba talaga?
Mm. Yeah.
Ano ho yung mga, wag muna natin puntahan yung mga produkto ng mga Noche Buena. Uh, puntahan ho muna natin kung alin ho sa mga ginagamit ng pangkaraniwang Pilipino ang tumaas po sa groceries na mga presyo. Go ahead po.
Okay, hindi tayo palengke. Ang palengke, immediate ang reaction. Dahil araw-araw hinalo.
Mm, sa mga groceries, opo. Mm.
Oo, ang palengke, araw-araw hinahatid yan.
Tama, tama.
So kapag binaha, uh, tinamaan, nasalanta ng bagyo, lalo na yung mga lowland uh, vegetables, no?
Automatic.
Uh, recently, no?
Oo, oo.
So medyo tumaas ang presyo ng kaunti, no?
Oo, oo. Mm.
Uh, akyat baba naman yan eh. Ang supermarket, di akyat baba eh.
Mm.
Sabi niyo, akyat na ng akyat, di ba?
Mm.
Ang supermarket prices.
Ah. Oo.
Actually, bumababa din ang prices ng supermarket. Paano bumababa?
Mm.
Kapag pumunta kayo sa tindahan na may sales section, yung mga ibang tindahan, walang sales section.
Mm. Mm.
Business as usual lang sila. Yung iba, may sales section. Ano yun?
Sale.
Dahil mas magalante ang mga supermarket na nagbibigay ng sales section.
Oo. Oo.
Ang sales section, ang sale items, ay galing sa suppliers. Galing yan sa distributors, wholesalers, at manufacturers, no?
Oo. Okay.
Kasi ngayon, ang manufacturers hindi na dumidiretso sa mga tindahan, except for the big chains, no? National chains na yung mga malalaki.
Mm. Mm. Mm.
Uh, dumadaan na lahat ng ta- lahat ng tindahan dumadaan sa distributors.
Aba, tama po, tama po.
Okay? Ah, so distributors ang magtatanong sa manufacturers, eto, natambakan tong isang tindahan natin ng item na ganyan.
Mm.
Pwede ba natin i-buy one, take one sale para hindi na ibalik sa atin yung mga mag-expire na na items.
Oo.
Yun, kapag pumayag siyang manufacturer, sabi, sige, bigay mo na yan at buy one take one para hindi matambakan ng bodega natin ng mga malapit na ma-expire.
Oo. Oo.
Yun, iaalok ngayon ng uh, supplier o ng distributor ang tindahan.
Oo.
So, specific yan sa lugar, no?
Bababa na presyo.
Sa tindahan.
Oo. Oo.
Yes, pwedeng thirty percent discount, pwedeng may premium, may dagdag.
Oo. Oo.
That is the way prices go down. Di ba, di bumababa eh.
Mm.
Gasolina, akyat baba.
Mm.
Kuryente, akyat baba. Ang supermarket items, di, ma, di bumababa.
Mm. Mm.
Mahirap kasi magbaba ng presyo ang supermarket items. Isipin nyo, pag bumaba ang presyo, hihingi kami ng rebate sa supplier namin.
Mm. Opo.
Hihingi ang distributor ng rebate sa manufacturers. Hihingi ang mga bumibili sa aming maliit na tindahan, sari-sari store, mini-mart, ng rebate. Oh, bumaba pala presyo eh. Ba't kami hindi na nabigyan ng, you know, yung rebate, no?
Mm.
So magulo, napakahirap ng rebate. Ang taas, mabilis. Palitan mo lang yung presyo eh.
Mm.
Pero yung baba, ang daming proseso. Kailangan, inventaryo, bilangin mo, ilan ba binili sa inyo, ilan ba natira?
Oo.
So madugo.
Ah, oo.
Oh, kaya madugo. People don't, don't know, I mean, hindi nila naiisip yun eh. Naisip lang nila, ang dali-dali lang. Sa palengke, mabilis. Isang mesa, yung may-ari nandun.
Oo. Oo.
<laughs> Nasa kanya, gusto niya ibaba dahil hindi na fresh yung kanyang gulay o kanyang karne.
Oo. Oo.
Di ba?
Oo. Saka hindi nila ini-stock ng matagal yun na Sir Steven eh, no?
Mm-hmm. Pero yung,
Sa palengke.
alin, alin?
Yung sa palengke, wala silang masyado.
Ah,
Di katulad ninyo, may mga bodegas kayo eh.
oo, araw-araw yun kailangan. Yung kanilang canned goods sa palengke, maaaring hindi gumagalaw.
Oo.
Kasi sa amin galing eh.
Oo.
Pero yung mga dila, yung mga ano, yung mga fresh produce, no, yung mga araw-araw hinatid or every two days, no, na galing sa probinsya, galing sa taniman, no, sinabi mo, yung mga tinanim, no.
Opo. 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 Opo.
Eh yun, talagang ano, di nagiging every hour pumapatak, parang taxi yun, baliktad ng taxi. Ito every hour pumapatak, bumababa ang presyo, no.
Oo.
So, oh, kailangan gumagalaw ang presyo niya. So, yun, kapag bagong dating, galing probinsya, mataas ang pasa sa kanila ng kanilang mga biyahero, natural, mataas din ang pasa nila sa mamimili.
Mm. Tama, tama. So ibig sabihin, yung pinopoint nyo, pinopoint out nyo kanina, Sir Steven, yung pagbaba ng presyo, minsan hindi na kinakailangan na, uh, kinakailangan na, ibig sabihin nito, parang dumami yung, uh, uh, yung, yung bundle, yung promo na yon, galing na yon sa manufacturer at saka sa inyo, parang partnership nyo nang ninyo.
Mm. Mm. Correct.
Parang regalo nyo na lang sa consumer. And it happens regularly.
Oh, nakikita nyo, marami, maraming tao, maraming tao inside the supermarket. Ha?
Oo.
Inisip ninyo, lahat tauhan ng supermarket. Hindi. Padala yun ng mga suppliers, yung iba, yung mga nasa loob ng selling area.
Oo. Oh.
Yung tinatawag na promodizer, di ba? Di na hindi.
Oo, oo.
Ano yung promodizer? Hindi tauhan yun ng tindahan.
Mm.
Padala yun ng supplier. To make sure na maayos ang display nila, ng produkto nila. Uh, maybe na, nasa bodega ay na, na ibababa, umiikot, first come, first in, first out, na malapit na ma-expire ay may pull out, no?
Okay. Okay.
So, may nag-asikaso ng produkto nila dahil hindi namin masikaso sa dami ng produkto inside the supermarket.
Oo nga.
Padala na padala ng bagong produktong suppliers, no? Yung iba imported, so ang daling mag Magdating ng imported na forty items tapos ialok sa inyo.
Oo.
O, eh, sino mag-asikaso nun, di ba? Pag-presyo, pag-display, yes, yes, yes.
Ah. Kaya pala pag pumupunta kami sa mga grocery, Sir Steven, akala namin hindi nababawasan.
So, mm, mm.
Yung pala inaayos nung, ano tawag doon? Dicer? Dicer ba yun?
Dicer, dicer. Pag babae, promo, dicer, promo, nag-alok, di ba?
Ah. Oo, tama.
Pag lalaki, merchandiser to, uh, ayusin yung merchandise, no? Ayusin yung merchandise.
Mm, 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 mm.
Ah, pero tandaan nyo, yung mga maliit na supplier, wala silang, wala silang, you know, gastusin sa, di nila kaya, no, kumuha ng merchandiser. So either sumasabay sila sa ibang merchandiser, nakikiusap sila para, pare, pag wala ng display yung aking shelves, pwede ba punta ka sa bodega, pa, pa-display mo, di ba?
Mm. Oo.
Bigyan na lang kita every month.
Pa-display.
So may mga ganyang mga, oo, techniques daw kasi otherwise matutulog sa dami ng produkto in a super in, in a warehouse ng supermarket.
Ah, deal. Mm. Oo.
Plus iba-ibang sis-, sistema ng warehouse. Yung iba nasa fourth floor, yung iba nasa kabilang building, di ba?
Oo, oo.
So kailangan may sistema para to make sure na sa dami ng items, dami ng sizes, dami ng brands, dami ng variants, no, dami ng ng ng, ng uh, flavors, no?
Oo. Oo. Oo.
Eh lahat nasa shelves ng supermarket na yon para mabenta. Pag wala sa shelf, paano mabenta?
Oo.
Sabihin lang ng dicer, wala po eh. Ganun lang ang sagot sa inyo.
Mm. Mm.
Wala ba kayo? Wala.
Mm.
Tapos, di ba? Di mabibenta.
Hmm.
Yun. Para may maintindihan nyo.
Etong ano, etong oh, ito naman pong Sir Steven, ito naman pong mga Noche Buena items, may mga namomonitor ho ba kayo?
Hmm.
Oh, medyo tumaas yata presyo nito, parang ganon. Mer- meron ba tayong mga item na pwede ninyong sabihin na medyo umangat ng konti yung presyo?
Well, binalita na ni Secretary Roque, no, na yung mga minomonitor nila, kasi minomonitor nila, I believe forty-two percent of those items, eh, tumaas from last year.
Mm. Mm.
Last year, di last month. From last year, okay?
Mm, mm. Mm. From last year, from last year.
So, there, pero meron din daw items na bumaba ang presyo.
Oh, yes. Mm.
See? So, it's always the law of supply and demand. There was a year na ang lahat nagpahanda ng spaghetti.
Okay.
So, yung cost, yung, yung price ng pasta, taas ng taas kasi lahat bumibili.
Yes. Oo.
At ang malakas bumili, kumpanya, corporate, yung mga binibigay sa empleyado, binibigay sa at mga relief operations, no?
Tama. Tama, tama. Mm.
Kapag binagyo, kailangan maramihan.
Oo, oo. Binagyo.
Bigyan mo kami ng one thousand bags of uh, spaghetti and ano, yung spaghetti uh, packs and everything, right?
Mm.
So nauubos, hindi yung household na pa isa-isa, dalawa-dalawa, di ba? Yan ay maramihan, pakyawan yun, di ba?
Mm. Tama, tama.
Ayuda. Ayuda ng mga L G Us, no?
Mm, tama.
Mag-election next year. So this Christmas, may mga, oo.
<laughs> Oo, nag-iipon na yan.
In fact, Dennis, may mga taong narinig ko, di na ako bibili.
Oo.
Maghintay na lang ako ng ayuda sa barangay ko, bibigyan daw ako ng spaghetti pack eh. See?
Iyon.
So umasa. So umasa na lang.
At kadalasan nangyayari talaga yan, Sir Steven. <laughs>
Yes. Yes, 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 yes. It has become a reality.
Nangyayari talaga.
It has become a reality.
Oo.
Not an exception.
Ngayon, ngayon kung pag-uusapan ko mo ba, balikan ko na naman yung sinabi ninyo na merong mga meron talagang meron, merong mga ngayong Pasko na promo bundle talaga, ah, Sir Steven.
Hmm. Dennis, buong taon meron, hindi lang Pasko.
Ah, okay.
Buong taon. Kaya sabi ko, kapag kayo ay namimili sa isang tindahang walang sales section, Mag-isip-isip kayo at ba, meron sa iba.
Oo.
In fact, in my store, I have around five to six areas, sections, ha, ng sales sections.
Yeah. Oo.
So isipin nyo gaano karaming pinupush out na produkto at inventaryo.
Oo.
Mm.
Yun. Eh, nadadaan lang pala sa sipag yan, Sir Steven. <laughs>
Of course. Tsaka, siyempre, maging mapanuri. Kasi kung gagastos tayo kahit saan lang, eh wala eh, uhaw na ako eh.
Oo.
Eh wala eh, gutom na ako eh. Wala eh, gusto ko na kumain eh. Kung ganyan tayo, natural, mapapamahal tayo, di ba?
Oo.
Pero kung magplano tayo ng konti, konting pagtitimpi, konting pagkikwenta, no?
Oo. Oo. Mm. Mm.
Ah, uh, yun, it goes a long way. Whole year round, ah, ganun tayo. Nako, malaki matitipid natin. Kaya sinasabi na walang choice dahil taas na taas ang bilihin.
Oo.
At di, huwag mong bilhin yung mga tumataas. Hindi naman lahat tumaas eh.
May choices naman eh. Oo, oo. May choices naman eh.
Parate, parate. Kasi alam mo bakit?
Tama.
Pag walang choice ang consumer sa isang kategorya, when you say kategorya, lahat ng kape nagtaas, lahat ng, ng manufacturers, mga competitors, lahat nagtaas.
Mm. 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 Mm.
Sigurado may papasok na bagong player. Mag-i-import or gagawa, at ako na ang kakain ng lower market.
Yun. <laughs> Yun, oo, tama.
Uubusin ko yan. Diba?
<laughs> Okay, Sir Steven.
Negosyo eh.
Last last question ko na po ito.
Ah.
Pa, alam ko medyo busy rin kayo. Yun hong pinag-uusapan na tanggalin na daw po yung uh, S R P.
Okay.
Ano ho ang comment nyo rito?
Tinanggal na actually.
Oo.
It's now called price guide, hindi na S R P list. Price guide na.
Ah, oh, price guide na.
Ah, ah.
O effective naman ho.
Ah. Bakit? Bakit? Ah, um, ay,
O ganun din. <laughs>
for the longest time, wala naman tayong S R P eh.
Mm.
Di ba?
Mm-mm.
Ang S R P is a tool na ginagamit to control prices during calamity or emergency.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, kapag walang emergency, whole year round, nagpa-price freeze na, nagpa, nag-S R P list na, bawal pa magtaas, price control ang tawag dyan.
Mm-mm.
Ang price control, maaaring nakakabuti in the meantime sa consumers, makakasama sa ekonomiya yon.
Mm-mm.
Bakit?
Oo, oo.
Think long term.
Mm.
Ay, yung taong, yung, yung manufacturer na gustong magdagdag ng planta, magdagdag ng taong kanilang uh, i-hire, no? Eh, magdadalawang isip na hindi tayo pwede magtaas ng presyo. Eh, paano tayo kikita ng yung, pre, yung perang pambili o pandagdag sa ating expansion, di ba?
Tama. Tama. Mm-mm.
O, adi, pabayaan na ninyo, parati namin sinasabi sa supermarket sec- sector, pabayaan ninyo magtaas na magtaas ang presyo ng manufacturers at supply, ang supermarkets na gusto magtaas ng presyo.
Mm-mm.
Sino bibili sa kanila?
Oo. Oo.
Pabayaan mo sila. Kung mabuhay sila, well and good, palakpakan mo.
Tama, tama. Oo.
Dahil sobrang kilala sila at sobrang tanyag.
Oo.
Pero kung walang bumili sa kanila, adi nabuhay ang ah, nabuhay yung iba, di ba?
Wala rin.
Para mabigyan ng pagkakataon yung iba.
Oo.
So, competition keeps us in check, Dennis.
Oo.
Yun lang, pinaka-importante.
Yes, yes, yes. Nab- nab- nabanggit ko ito kasi ako ho'y gumagawa rin ng commercial at madalas nalalagay sa script na S R P.
Competition keeps us in check.
Oh, yan. Eh, suggested retail price.
Mm.
So, ibig sabihin, price guide na pala yan.
Mm. Alam mo, alam mo, sino tuwan-tuwa dyan?
Oo, sige.
Hindi yung consumer. Yung manufacturer ang tuwan-tuwa dyan.
Iyo.
Ay, nako, binigyan tayo ng chance ng D T I na <laughs> maglagay ng S R P. Ang binibigay sa aming, ang binibigay sa aming margin, three percent. O, paano kami mabubuhay?
Iyon.
Hindi namin kakargahin yung produkto niya. Tapos reklamo mga tao sa D T I. Bakit itong mga chain ng malalaking chain ng supermarkets, eh walang ganung produkto at ganung brand?
Tama, tama. Tama.
Kasi hindi swak ang margin, di ba? So kinokontrol mo.
Oo, oo.
Lalo nahirapan magnegosyo ang tao, di ba? Kung masyadong mahal ang isang tindahan, walang bibili sa kanya.
Iyon.
Tapos.
Iyon. Sir Steven Cua, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po. Salamat po.